Iba.
Hmm.
Ito, kahit paano nakainom kami ng konti dahil wala, walang ibang hanap buhay.
Mao ni po, mao ni ron.
Pandemic ngayon.
Mao ni ron.
Kaya ngayon, nakaharvest ako ng ilang puno ng ano, papaya, tsaka naka ano ng iba.
Pandemic naka-harvest og gridors.
Kahit paano na nakainom, nakainom din kami guys.
Mao ni ron.
Subscribe lang sa aking channel, YouTube. Ah, Crocodile Jump.
Duk.
Pumunta kayo doon sa aking Crocodile Jump. Marami ron.
Anya.
Malilibang kayo. Napakadami. Eh, hindi lang to ang unang patimpalak pa lang to sa aking ano, YouTube. Basta
Agi mong asawa speakers masuko na po to.
<laughs>
Agi mong asawa <laughs> speakers pa masuko to.
oh, ah, ah.
Agi mong asawa masuko po to.
Ano to? Sa channel ko nga eh, bakit mag ba't magagalit eh?
Di ba agi mong asawa, agi mo
Ano lang to eh, sa channel nga kailangan ni ipapakita natin yung kagandahan sa kalikasan.
kabay.
Hindi lang sa material na bagay kundi magtatanim tayo ng puno, kung ano-ano.
Oh, meron.
Kung halimbawa may ma magugutom dyan, o di may ma-harvest.
Kuya Bayoy, Kuya Bayoy, Kuya Bayoy, andit.
May ma-harvest tayo.
Sinsya na kay
O, mga tikling guys.
tanay, oh, sa itikling oh.
O, mga inalagaan ko yan.
<laughs>
O, uh, kung gusto mong mangbibitag dito, sa likod.
Di, grabe, bitaw, grabe ito, lupain talaga.
Sa likod. Doon sa likod.
Tiyuhin ko.
Dami.
Sabi ko sa kanya, bilhin ko isang area. Ayaw, gusto niya, patami, tami, taniman lang daw niya ng ano, mga,
Ah, dami guys. Doon yung oh, mga crocodile jump ko doon.
na, na.
Eh, kung halimbawa gusto nyong tumikim ng crocodile, dami doon.
Bawal yun.
Hindi, kasi buwan-buwan nyo ko magkakatay ng crocodile, ibibinta ko sa mga ano, sa mga Chinese restaurant. <laughs> Kaya halimbawa gusto nyo, D M lang, direct message.
Ah, direct, direct message.
Direct. Ay, alam nyo yung D M, yung mga bago na hindi P M. Personal message dati, di ba? Ngayon D M. D- DM, direct message.
Kuya Bayoy, andit. Sinsya ka na kay, di armis sa ano.
Oh. Uh, crocodile jump.
Dito may si, giaya mo ko dahil ko aning crocodile jump daw, asa may dapit ni, di amis Palawan na ni, asa may banda ni.
Sa crocodile jump. Oh, kaya nga, eh, kung gusto nyong tumikim, punta kayo doon sa ano.
Di ako ning straight from the heart kasi para makita kasi ninyo gyud.
Oh.
Pasig ingong video-video da gyud oh, tinuod gyud da.
Ayun, dami, dami doon.
You know.
Doon sa likod. Marami doon.
Hmm. Grabe maglupain sa Uncle Ross wanday.
Oh, crocodile jump.
Ka ano?
Panis pala si Ate Baby uli Maria ron na man ko rito na.
Eh.
Naas Maria na.
Kaya sabi.
Na ana nabalita na ba si Bandak si si ko uban nga sila balik ko na sa Maria ron.
Si Bibi.
Paloy. Paloy.
Baloy.
Katong sa una, tita.
Si asawa? Ha?
Tuwa sila kung Maria ko ron.
Oh.
Ay nag-live man din ning Jawards.
Eh, hayaan mo na sila kasi eh, may asawa na eh.
Wa na, di na, mapugna ng ka dato ng kodre di amis ko farm.
Hayaan mo na sila, may asawa na eh. Di tayo, tayong wala pang inaasawa, mag-asawa din tayo kahit paano eh,
Na. Na. Grabe ka burit, wa ko na asawa.
mag-asawa din tayo para kahit paano makatulong tayo sa kapwang naghihirap.
Hindi.
Eh, hindi naman tayo mayaman dahil mahirap din tayo. Kaya guys, eh, na, umpisahan ko pagtanim, tanim, mga ano, mga punong mangga, punong guyabano, yan oh.
Na, grabe burita.
Mga bayabas, lahat. Sinong ano sa mga mahihirap yan, tulad natin mga mahirap, ito five hec ay thirty hectares yata yung ano eh,
Dawa, grabe man naglupas ang Kudres Manila.
thirty hectares. Uh,
Karon ako na kay bawo day.
D M direct message lang,
Manatsuna. Choy, Manatsuna pinsan asa ka pa? Di remis kahit di remis mm, kapangpangan may pero isang tambak lang to, okay na may.
thirty hectares. Eh,
Na wow. Isang ngiti mo lang, tapos na.
<laughs> kaya guys,
Puhon.
kahit mahirap na tayo, kailangan
Dito kami titira puhon.
gampanan natin magiging masaya tayo lagi. Kasi kung hindi tayo lagi masaya, maaga tayong tatanda niyan.
Yes, nice one.
Ah, tandaan nyo guys, eh, kung halimbawa may problema, ngitian nyo lang.
Tama yan.
Mawala lahat ng problema, i ilapit nyo kay God. Tandaan nyo guys, si God lang ang ano, makaka-resolve sa problema natin. Kita mo, yung mga ano, nalaglag ng mga mangga.
Daming lupain para sa dito. Dito mi sa ano. O, may mangga da, ag mangga.
Ay, ayan o, ay, namumulaklak na nga yung mangga ko.
Igit-igit ag mangga. O.
Ayun o, oh. Ah, doon o, sa ibabaw.
Nag to.
Oh, namulaklak na yung mangga ko.
Grabe mo tudlo lagi. Kay Ija mambud lagi tayo tayo. Kay problema kay Ija mata na.
<laughs> Ang doon pagdating sa una, crocodile jump yan.
Nak, ang mao ni ron.
Crocodile jump.
Ang problema diha, kamora kan.
Ah.
Kamora kay bahalag mo lang nila kay Coco jump daw yan. <laughs> Macho.
Kaya nga, wala namang ano, uh, kring, kring.
Macho na kre. Bagay. Kre, may problema ito na yan.
Sabi si King King si ano, crocodile jump.
King King oh.
Marami roon.
Stop ko muna to. Stop ko muna.
Stop mo na kasi tapos na yung vlog ko.